Halina't pag-usapan natin ang isang bagay na medyo komplikado pero gagawin nating simple ngayon. Ang topic natin, subdermal contraceptive implants. Tara, simulan na natin! Okay, simulan natin sa tanong na ito. Isipin nyo, isang birth control method na hindi mo kailangan isipin pa araw-araw. Parang ang ganda pakinggan, di ba? Posible ba talaga yan?
Well, yan mismo ang idea sa likod ng subdermal implant. Isipin nyo na lang, isang napakaliit na plastic rod kasinlaki lang ng palito ng posporo na nilalagay sa ilalim ng balat mo. Yun na yun. Simple, pero very powerful.
So, paano nga ba napipigilan ng isang maliit na rod ang pagbubuntis? Tingnan natin yung science sa likod nito. Pero huwag kayong mag-alala, gagawin nating simple ang paliwanag.
Basically, may dalawang paraan kung paano to gumagana. Una, pinapakapal niya yung cervical mucus para mahirapan yung sperm na makalusot. Pangalawa, madalas pinipigilan din nito ang ovaries mo na mag-release ng egg. Kumbaga, double layer na proteksyon. At ang galing pa, nagiging epektibo na to sa loob lang ng 24 hours.
May iba't ibang klase rin pala nito ah. Nagkakaiba lang sila sa bilang ng rods at kung gaano katagal ang epekto. Halimbawa, yung Implanon NXT. Isang rod lang yan pero 3 taon ang bisa. Yung Jadelle naman, dalawang rods pero aabot hanggang 5 taon.
At para may mas malinaw kayong idea, heto, tingnan nyo ang itsura ng mga actual devices. Diyan nyo makikita yung mga rods at yung mga special applicators na ginagamit para mapasok yan.
Siyempre, ang pinakamahalagang tanong, para ba sa'yo to? Tulad ng lahat ng bagay, kailangan nating timbangin. Ano ba ang mga bentahe at ano rin ang mga posibleng disbentahe?
Unahin na natin ang pinakamalaking advantage. Gaano ba to ka-epektibo? Well, 99.9%. Grabe, di ba? Halos perpekto na ang tsansa na hindi ka mabubuntis.
Ayan, tingnan natin sila side by side. Sa good side, bukod sa sobrang epektibo, hindi mo na kailangang isipin araw-araw. Pero sa kabilang banda, kailangan mo ng isang trained professional para ilagay at tanggalin to. At importanteng tandaan, wala itong proteksyon laban sa STIs.
Okay, pag-usapan naman natin yung side effects. Ang pinaka-common talaga ay yung pagbabago sa regla mo. Pwedeng maging mas mahina ang daloy, maging irregular, o minsan pwedeng mawala ng tuluyan habang gamit mo yung implant. Iba-ibang epekto sa bawat tao.
So sino-sino ba ang magandang kandidato para sa implant? At may mga sitwasyon ba na hindi ito inirerekomenda? Alamin natin.
Ang magandang balita, sobrang lawak ng sakop nito. Pwede to sa halos lahat ng babae, kahit anong edad, teenager ka man o lagpas 40 na. Kahit may anak ka na o wala, naninigarilyo o nagpapasuso. Ligtas siya para sa karamihan.
Pero syempre, may mga kondisyon kung saan hindi talaga ito pwede. Kung sa tingin mo ay buntis ka, may history ng breast cancer, o may malubhang sakit sa atay, hindi ito ang tamang option para sa'yo.
Eto, isang napaka-common na tanong at takot ng marami. Totoo ba na ang implant ay pwedeng maging sanhi ng pagkabaog? Ating linawin yan.
Ayan, napakalinaw na sagot. Sabi dito, ito ay reversible. Ibig sabihin, kapag pinatanggal mo na ang mga rods, ang kakayahan mong magbuntis ay bumabalik din halos kaagad. Hindi ito nakakabaong.
Alam ko, yung salitang procedure, medyo nakakakaba pakinggan, no? Pero huwag kayong mag-alala. Ibe-breakdown natin yung proseso para makita nyo kung gaano lang ito kadali.
Una sa lahat, hahanapin ng health provider yung tamang-tamang spot sa braso mo. Kadalasan, doon yan sa inner side ng braso na hindi mo masyadong ginagamit or yung non-dominant arm mo.
At kung titingnan natin yung cross-section ng braso, makikita nyo na mababaw lang ang paglalagay niyan. Nasa ilalim lang ng balat, kaya malayo ito sa mga muscle, malalaking ugat at mga nerve.
Yung buong proseso, napakabilis lang. Isang minor procedure lang talaga to. At bago ilagay, lalagyan ng local anesthetic yung area, kaya wala kang mararamdaman na sakit. Manhid yung lugar.
Okay, ang dami nating napag-usapan. So, ano ba yung mga pinakaimportanteng bagay na dapat natin tandaan tungkol sa contraceptive implant?
Okay, heto ang buod. Una, napaka-epektibo, 99.9%. Pangalawa, pangmatagalan, umaabot ng 3 hanggang 5 taon. Pangatlo, ito yung tinatawag na set it and forget it. Walang iniisip araw-araw. At syempre, reversible to at kailangan ng tulong ng professional para sa paglagay at pagtanggal.
Bilang panghuli, iiwanan namin kayo ng isang tanong para pagnilayan. Paano kaya nakakatulong sa bawat isa sa atin at sa ating komunidad ang pagkakaroon ng mas maraming epektibong pagpipilian tulad nito? Maraming salamat sa pagsama nyo sa aming pagtalakay.